Ate! Ate! Bigyan mo sa bata, oh. Oh. Sige, te. Kainin mo yan, ha. So, good morning mga boss amo. Ah, binilan natin si tatay ng pagkain niya. Yung nadaanan natin kahapon. Ah, dadaanan ulit natin ngayon guys. Bibigay natin yung pagkain na binili natin. Sana nandun pa siya, hindi siya umalis. Daanan ulit natin siya mga boss amo. Sana hindi siya umalis doon sa pwesto niya kahapon. Kasi nakita ko may mga sugat sa kamay guys. Mga boss amo, may mga sugat sa kamay. Siya doon lang natutulog sa gitna ng kalsada, highway. Sa silo ng tren. Tren ba yon? P N R yata. Diyan ko lang nakita guys, oh. Banda doon. Sana hindi siya umalis si tatay. Di natin mabibigay yung binili natin gar pagka wala dyan. Ay wala yata. Lumipat na yata ng pwesto gar. Ito yung bike niya oh. Saan si tatay? Ba't nawala dito? Siya ba yun? Wala si tatar, tatay gar. Umalis na. Wala na dun. Sayang mga boss amo, hindi na natin naabutan si tatay doon sa hinihiga niya kahapon. Mamaya nga hapon baka andun siya. Bigyan ulit natin ulit natin siya pagka makita natin. Kaso wala siya doon mga boss amo.
Hanap tayo ng ibang mabibigyan mga boss amo. Yung mga natutulog sa kalsada rin. Hanap tayo dyan, no? Kasi marami dyang ano, hindi kumakain. Hanap tayo mga boss amo. May mga nakikita ako dito eh. Gilid tayo. Ayun, mayroon pala doon. Ate! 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 Bigyan mo sa bata, oh. Oh. Sige, te. Kainin mo yan, ha. Ang binigay na natin mga boss amo. Sa bata kasi kawawa naman yung bata. Wala kasi si tatay doon mga boss amo, yung nadaanan ko kahapon, wala na doon. Kaya binigay ko sa iba.
So yun lang mga boss amo. Sana marami pa tayong matulungan na bigyan ng pagkain. Bye bye! Sheesh!